Ayan guys, yung aking kapatid ay mangunguha ng makupa at naglilihi daw.
<laughs> Baliw.
Ayan. <laughs>
Baka ako'y mahulog din pa. Bubuntaling
Ah, okay lang yan. Yan oh, guys. Oh. Nangunguha ng mga makupa. Oh. Yan, yan, yan.
Ay, hindi ko abot.
Ayan sa may ulo mo. Oh. Ayan sa may ulo mo. Ayan oh, yung tatlo.
Yun maganda nga yun.
Yun oh, yun oh, yun yung tatlo na yun. Oh. Yun nandun.
Hindi maganda.
Oo nga, yung tatlo na yun oh.
Hindi maganda, are. Yung mapula.
Oo nga.
Yun nga yun.
Yun oh, yun yung tatlo, yung tatlong piraso.
Ikaw na.
Nakita mo yun oh, yun oh.
Ah, dali, ikaw ang i-video ko.
Dahil ito, videoan nga kita.
Ikaw i-video ko.
Para.
Dali.
<laughs>
<laughs> Wala kang awa sa kapatid mo. Ha? Ano ka ngayon?
Paglilihan mo, makupa pa.
Hindi yan. Pangit. Ayun, yung tatlong yun. Ay, shit. <laughs> Ayan. Yan. Okay. Yan, maganda yan. Meron pang... Oh my God. Okay na.
Yan, over na sa pagkakahinog.
Kaya nga.
Yan.
Ito po ang nakuha. Ay! Oh my God, sayang yun. Maganda yun. Thanks.